Hello, hello, hello guys! Magandang hapon mga Mars. Ayan nga po, pagkatapos kong maligo at pupunta ako sa school ng anak ko. Ayan, naglagay-lagay muna tayo sa aking mukha ng kaunti. Baka maigaganda pa.
Wow!
<laughs> Pero wala naman talaga guys, no? Tingnan nyo nga po, may gaganda pa ba yan? Matanders na kasi. Pero hayaan nyo na po mag-emote ang inyong lola. Ayan po. Nagpapatuyo ako dyan ng buhok. At ayan na nga po guys, pagkatapos kong mag-meeting at kuhaan ng card ni Bunso, ay paglabas namin sa gate guys, ay may nakita siyang tindahan ng fishball. Ayan, tuwan-tuwa na yan. At mabuti kamo may dala akong 10 piso. Tuwan-tuwa na yan siya. Ayan o, patawa-tawa na yan siya. May ilalaman ka na naman bunso sa tiyan mo. At ayan na nga guys, sabi ko sa kanya, sa tabi ka bunso dumaan dahil nakakatakot po magitna na naman. Takot na kasi yan siya simula nung may nabalitaan kami nung nakarang araw sa school nung ate niya. Kaya sabi ko sa kanya, lagi ka sa tabi dumaan bunso ha, wag sa gitna kasi iyan pa naman siya pag naglakad, bara-bara lang din yan siya. Kaya sabi ko nga sa kanya, matuto ka nang tumawid. At yan nga, sabi niya sa akin, "Mama, ako naman maghawak ng camera, ikaw na naman ang videohan ko." Sabi ko, sige. Ayan, pumayag naman ang inyong mare. Kaya ayan, si Bunso ay siya ang nagkakamera niya sa akin habang naglalakad ako kasi sabi niya, "Mama, wag mong bilisan yung paglakad ko." Galit kasi yan siya pag binibilisan ko paglakad. At ayan, kumakarengking na naman ang inyong madamdamin. Ayan po, binibilisan ko talaga yung paglakad sa kanya. Niloloko ko siya niyan, guys. Ayan, at nag-emote-emote pa ang inyong lola. At ayan nga guys, sabi ko sa kanya, "Bunso, bilisan mo at paulan na." Ayan ang itim na ng langit. Sabi niya sa akin, may dala naman tayong payong. Ayan, ako nang humawak dyan guys sa camera kasi hindi daw siya makasubo ng fishball. O, tingnan mo, o, pangiti-ngiti pa si Kulasa. Tuwang-tuwa kasi yan siya pag may bibigay ako sa kanyang 10 piso. Bibili niyan siya ng panglaman ng tiyan niya. Yan, pauwi na kami niyan guys.